Hello mga sisilab, good morning po sa inyo lahat. So samahan niyo po ako, magtitimpla po ako ng milk ng dalawa kong chikiting. So ayan, bumili nga ako dyan sa tindahan ng tinapay kasi gusto nila pag nagagatas sila ay may kasamang tinapay. So kahit sino naman mga sisilab, no, talagang masarap naman magkape pag may tinapay. So yung tinimpla ko po dyan sa kanila ay medyo maligamgam na kasi nilalagyan ko rin naman yan ng malamig na tubig kasi gusto nila yung straight na iinumin. So yung mister ko ay sabi niya magkakape rin daw kami, kaya wala nang mainit na tubig sa thermos. So nag-init na lang po ako ng tubig dyan kasi bago po ako dyan mag-cover ng notebook ng mga junakis ko ay pinagatas ko muna sila at so, syempre magkakape rin kami ng mister ko. So bali po mga kasangga, itong video po pala na ito ay parang mga 3 araw na ang nakalipas. So ngayon ko lang po siya na voice over gawa ng ang mga kapitbahay po namin. Sa tuwing mag-voice over po ako ay may mga tugtog, kaya syempre hindi muna ako nag-voice over. Kaya ngayon ko lang po na voice over po ito. Papasokan na, pero ngayon ko pala ang buma-upload yung video na to. So pasensya na po kayo mga sisilab ko. So yan, nagsimula na nga po ako dyan na mag-cover ng notebook. Bago ko po yung coveran ay nilagyan ko muna isa-isa ng mga pangalan tsaka yung subject na, na subject nila.
What?
So pasensya na po kayo mga sisilab ko sa aking boses. So first time ko po mag-voice over sa video ko, hindi po ako sanay. So pasensya na po kayo, kaya nilagyan ko po talaga siya ng effects kasi parang ang pangit po ng boses ko pag pinakikinggan ko na po siya sa cellphone. O diba? Naka-fast forward nga po pala mga sisilab ko itong video na to. Baka mamaya ay magsawa kayo sa boses ko. Kaya tatapusin ko na po yung video ko kasi pumasok na po dito yung mister ko.
Parang may naamoy ako hindi maganda.
Nilalambing ako. Sabi ko, mamaya na mister, tayo maglambingan kasi ako'y nagbibideo pa habang may gawa. O diba?
Sana all.
Ganito po talaga ang mga content creator. Pag lahat ng gawa ay may video. So yan, o paano yan, hanggang dito na lang at naghihintay na yung mister ko. Baka mainip, hindi na ako lambingin. So yan, bye-bye po sa inyo lahat. Mag-ingat po kayo. Love you!